Ikaw ba ay bakasyonista dito sa Hong Kong? Or ikaw ba ay nandito sa Hong Kong? Gusto mo ba ng bag? So ngayong araw nga po ay ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klase ng bag. Merong pang fashion, sport, at hindi lang po bag ang meron dito. Meron din po silang sapatos. Mamili lang po kayo. At napakagandang klase na po. Ang presyo po ng mga maliit na bag, maliliit na bag tulad po nito ay nasa 40 to 60 ang presyuhan. Sa mga ganitong klaseng bag naman po, nasa 100 plus. Ito po ay umabot lamang ng 40, $40. Sa mga sandals naman po, nasa 100 plus lang iyan. Pati sa mga blanket, yung malalaking blanket po, 100 plus lang iyan. Tapos mayroon ding maliliit. Ito pong mga klaseng bag na ganito, nasa 100 plus, 70 to $80 lamang po. Hong Kong dollar po ah. Sa mga ganito po, nasa 80. Sa harap lamang po ito ng Prosperous Building sa may luxury store. At makikita nyo po ang isang iskinita. Diretsuhin nyo lamang po iyan at yan na po ang tindahan nun.